Isa po sa panawagan ng business groups is for the President to empower the I C I with full legal authority for them to fulfill their mandate. Mm-hmm. At sa isa pong kaugnay na hakbang, si uh, Congressman Erice called on the President to call for a special session of Congress para ipasa yung bill that will give more powers to the I C I. Is the President considering these calls na para po bigyan ng mas malawak na kapangyarihan ng I C I for them to fulfill their mandate more effectively?
Mas maganda po talaga na magkaroon ng mas ah, ngipin, ah, pangil ang I C I. Pero sa ngayon po, nakikita naman po natin um, na maganda ang itinatakbo ng I C I. Pag nagpatawag po sila, kahit mga senador, kahit mga miyembro ng Kongreso, sila naman po ay ah, tumutugon at nagbibigay ng kanilang pahayag. So sa ngayon po, maganda po ang tinatakbo ng I C I at iginagalang po ng mga witnesses or yung mga pinapatawag, mga di umanong concerned parties, ah, ginagalang nila ang I C I at tumutugon sila sa patawag.
So is that to say that the President is satisfied with how the I C I is uh, doing its job? At kung sinabi nyo nga po, maganda na, baka may igaganda pa, hindi, ho na, hindi na ho ito uh, kinoconsider ng Pangulo.
Kung may igaganda pa, ah, hindi naman po ito sasarahan ng pinto ng Pangulo. Pero sa ngayon po, sa nakikita po natin, maganda po ang itinatakbo ng pag-iimbestiga ng I C I.
Panghuli po. <laughs> on, on the on the S A L Ns, may mga ilang members of Congress na po and uh, Senator Risa today released their uh, S A L Ns. Meron na ho bang nag-request na makita ang S A L N ng Pangulo at binigyan na ho ba ng pahintulot ng Pangulo na ito i-release?
Sa as we speak, wala pa po akong na, hindi pa po ako nabibigyan ng any uh, info, information about that.
Thank you.